Hello, update po ulit. Sino gumawa dyan? Kuya Ma? Anong pangalan mo, idol?
Yan po.
Yan, oo. Tignan mo, gumagawa. Bata pa yung gumagawa, pero okay pa yung gawa niya. Oh, yan po. Makipalo ako ah. At manood ka sa ano.
Opo.
Tito Willie Vlog. Sa YouTube channel ko ah.
Opo.
Ay, mama mo. Yan. Ayun. Sige, lagyan mo pabigat. Ako magtatali ng pabigat. Ayan na.
Si Boss Willie oh.
Ipalo. Bibigyan natin ng Hindi naman ko.
Nagpapasikat na oh. Pag mo yan, tol. Pati doon.
Hindi mo alam mo yan? Wait lang, lalagyan natin ng kahoy.
Ang garo, yung gawa nila. Pati doon na sa black.
Ayun oh, pwede pa yun oh. Mas okay pa yun oh. Laki ito ah.
Tito Willie, nagpapasikat. <laughs>
Dito tulungan natin si Kuan, si Idol.
Basta maload ka doon sa kanya.
Yan oh, may sumba yan oh. Vietnam kite. Mahina yung sumba. Hindi mo maingay, hindi maingay.
Magkano binibili ganito?
Ito po yung kuan, si Idol eh.
Isang ganito lang?
Gusto rin ko pa kuan. Tulungan natin. Eh, okay naman yung gawa niya.
Ilan daw do? Tingin mo, gano'n nakataas yun?
Kailangan natin lang lagyan ng pabigat.
200 meters, o di mataas na yun ah.
Tapos na yun ah. 200 meters. Eh, talang mo nga boy. Talang mo. Talang mo. Yun.
Tabnan ba? Ayan na, tatalang na yung inayos ni Boss Willie. Tatalang na.
Anong pangalan mo, Idol? Anong pangalan mo? Ha? Nel? Kael. Ito mo yung gawa ni Kael. <laughs> Mga idol, mga tito. Medyo fresh pa yung kaho, yung ano, kawayan.
Yan yung
Okay, babagting ko. Nilagyan natin ng kuwan, pero hindi pa ma...
pabigat.
Go! Idol!
Ayan na mga katuke.
Idol mo talaga si Tuki ah. Mga tito, kamano. <laughs> Shout out kay Tuki. Yeah!
Tinalang na.
Putang tagal mo na.
Tagal ni Addo!
Tagal pa nila do daw.
Uy, wag mo upload to ah.
Bakit? Ayan!
Uy, hindi ko napakita.
Ayan po, nataas po. Nasaan na? Di mo makita. Ayan po, yung puti na yan. Ayan, ayan na po. Ayan, medyo kuwan.
Pumigil-gilid.
Hindi, tansya na. Medyo ata mabigat yung parasikat. Ay, yung kuwan. Nilagay na pabigat. Ayan. Ayan po, idol. Ayan.
Ay, nasa na to, paliparin mo.
Tama na yun, mga idol. Si Kian. Ang pangalan mo ulit na naman?
Kael.
Kyle. Shout out sa'yo, Kyle. Tignan niyo po yung gawa niya. Bata pa to ha. Ilang taon ka na?
11 po.
11 na. Oh. Tignan mo. Pero hindi ko kaya na rin. Pero yung kayas mo balong, hindi ganyan. Idol, no. Kasi matigas ito. Hindi tataas. Sa kaigpitan mo. Kaya mo yung, ano, tignan mo yung Vietnam kite. <laughs> Medyo malikot kasi malakas ng hangin. Magaan yun.
Ano?
Yung parasikot, hindi ganyan. May kiling yan. Kikiling. Kiling yan.
Tsaka malambot.
So, shout out sa'yo, Kayla. Taga saan?
Taga...
Taga saan ka? Nakalimutan mo na. Gumawa ka lang ng kite, di mo alam. Ito, ginawa mo, palisdahin, no? Ayun na yung saranggola ni Kyle po, nung nilagyan natin ng pabigat, mga idol.
Ako, palipad.
So, maraming salamat. Pero tayo, idol. Peace, man. Manood ka.
Opo.
Para makita mo naman yung video mo. Tito Willie Vlog, ah. Ayan, mga idol. Ayun, yung saranggola ni Kyle.
Lumilipad na, tumitining.
Lumipad na po. Pero sa akin, malikot po. <laughs> Mga idol. Taas, mataas po yan.
Baka kumita, Kuya El.
Yan, yung kapatid ni Kyle ba? Ayan, yun. Taas na. Pinsan ba? Pinsan o kapatid?
Di natin alam.
Shout out, shout out! Ayan po, medyo paggabi na po. Maraming salamat na lang po.
Uwi na po.
Hanggang dito na lang ang video namin. Peace out. God bless you sa inyong lahat.